Sa panahon ngayon ng international basketball, hindi na sapat ang puro hustle. Hindi na sapat ang puro puso. Kailangan ng skills, kailangan ng shot creation, kailangan ng experience sa iba't ibang sistema ng laro. At dito na pumapasok ang isang pangalan na unti-unting bumabalik sa spotlight ng Philippine basketball, Juan Gomez de Liano. Hindi lang siya produkto ng UAAP, hindi lang siya galing sa Pilipinas. Si Juan ay hinulma ng tatlong iba't ibang liga sa mundo. Ang structured at disciplined basketball sa Korea, ang high-speed, spacing-heavy basketball sa Japan, at ang tunay na European FIBA fundamentals sa Lithuania. Three countries, three systems, isang combo guard na dala-dala ang lahat ng aral pabalik sa Pilipinas. Kaya pagdating sa PBA, hindi na nakakagulat kung bakit bigla siyang naging super rookie. Dahil ang Juan na bumalik ay hindi na yung Juan na umalis. Kapag nilipat mo si Juan Gomez de Liano from Korea to the PBA, para kang naglipat ng player from dalawang magkaibang planeta. Sa Korea, robotic structured, precision basketball. Bawat galaw may pattern, bawat possession may exact instructions. Walang free reign para sa guards na mahilig sa ISO, creativity at freestyle reads. Sa ganitong environment, kapag hindi tugma ang skill set mo sa system, bench, limited role, mababawasan ang touches. At yan ang nangyari kay Juan. Hindi dahil mahina siya, kundi dahil hindi siya yung tipo ng guard na ginagalaw lang ayon sa script. Pero sa PBA, opposite universe, mas NBA-ish ang opensa, guard-driven ang liga, freedom-based, isolation-friendly at heavy sa individual creation. Kung kaya mong bumalikwas sa depensa, gumawa off the dribble, mag-pull up ng tres kahit walang screen, at magbasa ng depensa ng mabilis, then automatically you become a weapon. At si Juan, hindi lang guard, natural scorer, natural playmaker, natural shot creator. Kaya hindi nakakagulat, instant impact, automatic starter potential, highlight reel agad. Pero dito papasok ang deeper story. Kahit limited role siya sa Korea, yung mga natutunan niya doon, yun ang naging secret upgrade niya. Discipline. Kahit superstar ka sa Pilipinas, kung hindi ka fit sa system, bench ka sa Korea. Humility. Minsan kailangan maranasan mo maging role player para makita ang value ng bawat minuto. Fundamentals at tamang spacing. Dahil perfect execution ang hinihingi ron. Playing the right way, hindi pwedeng pa-hero ball. Nabuo kay Juan ang mindset na hindi lang puro highlights ang basketball. Kailangan may system intelligence ka rin.
At ito ang importante, hindi porket hindi siya naging epektibo sa Japan at Korea, ibig sabihin mahina na ang PBA. Hindi ganon. Basketball is fit dependent. May liga na swak sa skill set mo. May liga na hindi. Kung titignan mo si Rondae Hollis Jefferson, perfect example. Sa KBL, bench import. Nabansagan pang struggling, hindi efficient, at limited ang minutes. Pero pagdating dito sa PBA, halimaw, MVP level, finals superhero, dominant import. Ibig sabihin, hindi niya tinalo ang Korea. Nagkataon lang na mas fit ang skill set niya sa PBA style. Just like Juan. This isn't a story about Korea being weak or the PBA being an easy league. It's a story about the right environment. And in the PBA's free-flowing, creative, guard-centric environment, natural habitat ni Juan Gomez de Liano yon. Kaya nag-breakout ang laro niya sa PBA. Sa kabila ng 32 puntos ni Juan Gomez de Liano laban sa Ginebra, may isang tanong na kailangan sagutin. Fit ba talaga siya sa Gilas ni Tim Cone? Si Tim Cone ay coach na nakasandal sa motion, spacing at read and react. Hindi siya umaasa sa one-on-one hero ball. Ang hinahanap niya ay guard na hindi natatakot gumawa ng reads, marunong mag-react sa depensa, at may sapat na skill para gumawa ng tira kapag sira na ang set. Sa triangle influenced concepts ni Cone, kailangan mo ng guard na versatile, kayang mag-score, mag-set up, mag-cut, mag-drive at maglaro ng walang bola. At saan mo makikita ang ganitong guard? Kay JGDL. Hindi lang dahil magaling siya, kundi dahil hinubog siya ng mga ligang pinaglaruan niya. Kaya under Tim Cone, hindi lang siya another combo guard, magiging system weapon siya, a guard who makes the system more dangerous. Pero real talk tayo, kulang ang Pilipinas sa pure point guard. At oo, si Juan ay hindi pure point guard. Pero minsan, hindi mo kailangan ng classic PG. Ang kailangan mo ay handler na may finesse, timing, IQ at shooting threat. At si Juan, top tier sa lahat ng yan. His dribbling is controlled. His spacing is mature. His shooting keeps defenses honest. And his feel for the game, pang-international talaga. Kung gusto ni Tim Cone ng malaking guard na may depensa, may physicality, at kayang mag-init kapag kailangan, Juan checks every box. Game changer siya. Hindi man siya pure PG, pero kaya niyang punan ang butas sa Gilas backcourt. At isa pa, real talk ulit. Hindi talaga ganun kagaling ang ball handling ni Scotty. Hindi hate, pero kung pagdadala ng bola ang usapan, mas graceful, mas composed, mas natural si Juan, makikita mo sa mismong galaw. Alam nyo mga ka-huddle, kapag pinapanood ko si Juan Gomez de Liano ngayon sa PBA, may isang pangalan talagang pumapasok sa isip ko.
Mark the Spark Caguioa. Hindi dahil magkapareho sila ng laro, kasi magkaibang magkaiba sila. Si Caguioa, slashing scorer, pure buckets, instant offense, relentless scorer. Si Juan, combo guard, mataas magbasa ng laro, facilitator, may finesse at IQ. Pero saan sila nagkakapareho? Sa presence, sa swag, sa impact. Ganyan si Caguioa nung rookie. At ganyan si Juan ngayon. You never know if he's going to pass, pull up, or suddenly break down the defense. Both are confident but never arrogant. They have showmanship but it's never forced at may natural style na hindi tinuturo. Si Caguioa dumating sa liga na parang bagyong hindi inaasahan. Juan has the modern version of that Caguioa rookie energy pero sa mas mature, mas cerebral, mas international trained na package. May mga player na sumisikat dahil sa highlights. May mga player na umaangat dahil sa hype. Pero may iilan tulad ni Juan na tumitibay sa hirap, sa adjustment, sa pagbangga sa iba't ibang sistema ng basketball sa mundo. At minsan, yung pinagdaanan mo sa Japan, Korea, yun ang magdadala sa'yo sa pinakamalaking spotlight, ang paglalaro para sa bayan.